Kitang-kita nyo naman, napakaaliwalas ang paligid. Eh di gaya rin nga at kami mamamasyal. Bay kalinaw naman ng tubig din eh. Bay kalaki na rin, meron pang gansa din eh, pagkakalaki. Ay kung gusto nyo makita yung abay kayo sa mabaybay din eh. Pero bago ang lahat, yung intro muna natin. Oh mga lods, nandito na naman tayo sa panibagong kabanata ng paglalakbay natin sa Czech Republic. Ang lugar nga palang ito ay kung tawagin ni Bolevec. Sakop pa rin naman ito ng Czech Republic Pilsen eh. Siyempre, bago kami makarating dito ay kami muna nagbiyahe. Bay kalayo din na rin sa amin. Bay pagkababa naman namin sa sasakyan eh siya naman kaming lakad. Hindi ni nga ay nalilibang-libang pa kami. Bay sa pagkakalayo pala nalalakarin namin iyon.
A few moments later.
Mga ilang minutong lakaran lang ay nandini na kami sa gubat. Ala, ay gubat na naman eh. May sa pelikulang wrong turn na naman ang datingan na rin eh. Ay kundi ka baga naman kabahan sa paligid na iyan, ay puro tuyong dahon. Meron pang parang kubo din eh. Pag may mini event yata dito ginaganap. Din naman sa kabilang dako, parang merong playground. Ala, ay kung gusto mo mag-exercise ay pwede ka rin din eh. Dali-dali ko nga nilapitan yung isa din eh at nang akin ang masubukan. Ay nung pagkalapit ko tiningnan ko muna kung paano gamitin. Ala, ay hindi ko na nga binasa at akin na agad sinampahan. Bay sa umpisa nga lang maalwan eh. Bay nung tumatagal ay bumibigat na. Eh di agad ko nang binitawan at ako'y hahanap naman ng ibang pwesto. Lumipat naman ako doon sa kabila. Aba ay teka, parang maalwan-alwan gamitin na re. Are na may tamang-tama sa akin eh. Wala na ga naman kasing exercise ang aking katawan.
A few inches later.
Nung maramdaman ko maumay-umay na, di agad na ako nagyaya maglakad-lakad. Bay sa layo din naman ang iikutin namin din eh. Bay baka abutin pa ng gabi pag nagbagal. Kung may service lang sana, di madali-dali umuwi. Teka, mabalik tayo sa lawa. Tingnan nyo naman pagkakalinis ang tubig sa pagkakalinaw. Tsaka makikita nyo eh, tining talaga ang tubig. Kaganda pa ng panahon. Nga pala, meron nga rin pala dito mga bibe. Ala, eh maikwento ko laang. Ako yung nakaraan ni Tuwa diyan eh. Nakakita ko niyan malapit na sa tinitirhan na sa amin. Abay biglang lumipad. Abay yung lipad naman niya parang rumurundang kalapati eh. Daig pa. Ay samantalang yung mga bibi at itik sa Pinas eh, kabibigat na katawan. Pero sa totoo lang ay kung ari nasa Pinas ay masarap na ari sa adobo sa gata. Bay akin nga nilapitan. At ako'y mamamaalam na at mamamasyal pa kami. Tsaka ilang buwan na nga pala ako nandini, ngayon lang uli ako nakakita ng guyam. Ay ari palang itsura na rin mga ari din eh. Ay sa lalaki naman. Ang di ko na lang nakikita ay ipis at lamok. Bate ka, maiba tayo eh tayo namamasyal eh. Bay sa lakad namin pauna ay nakakita naman kami ng gansa. Nandun nga lang sa malayo. Hindi naman namin pwedeng lapitan at kami mababasa sa tubig. Di rin naman namin maabot eh di nilayasan na namin. Lumakad naman ako dito sa may kabilang gilid. At ang pwesto dito ay magandahan din eh. Abay meron pala doon mga bibe. Ala ay nagpatikaran ay akala na may huhulihin eh. Eh kami na may mamamasyal lang. Ay hahagisan ko pa nga sana ng tinapay. At kakoy baka nga nagugutom eh. Ay lumantak naman ang layo. Ay akala yata huhulihin ay bawal naman din eh. At baka nga mapauwi agad na maaga sa Pinas. Yun ang batas dito eh. Bawal hulihin ang wild animal. Ay sa atin na may kahit aso ay pinupulutan ay din ay bawal. Ay paano, dyan na muna kayo. Sa susunod ko na lang uli i-upload yung ibang video na galing dito. Hanggang sa susunod na lang ulit na kabanata. Paalam!